Ang teacher ay halos wala nang silbi sa araw na to. Ngayon, nakikita ko maraming mga estudyante ang hindi na gumagamit ng po at opo. Hindi na nag-good morning sa teacher. Nasasagi ka na pero hindi sila nagsosorry. So, lalo na kapag nagmumura yung bata, English, aba sosyal, natutuwa pa yung iba. Isang uh, department na magbabantay sa mga contents na naipopost dito sa loob ng ating bansa. Ang sabi nga, sa mata ng bata, ang maling halimbawa ay nagiging tama. Law of attraction na kung saan ay kapag lagi mong sinasabi, naririnig, nakikita ang isang bagay, nagiging parte ka ng mga ginagawa nun at nagiging parte ka ng idea na yun.
Palagi ka
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.
Have a nice day, online buddies. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang uh, main problem ng mga teachers at ng uh, national education system dito sa ating bansa. Sa aking sariling pananaw at opinion, sa aking sariling kuro-kuro, mahihirapan ang ating mga teachers, mahihirapan ang ating national education system na baguhin ang pag-uugali ng ating mga estudyante sa buong bansa. Bakit ko nasabi yon? Ito ay dahil wala pa tayong established na tagabantay ng mga pinopost ng ating mga content creator sa social media. Sa television meron eh. Di ba? Meron tayong mga guidance na ibinibigay sa mga televisions, radio, pero sa social media wala. Hindi kontrolado ang mga pinopost ng ating mga content creator sa social media, which is more accessible to the pupils or to the students around our country. Imagine, halos lahat ng mga estudyante dito sa ating bansa ay may kanya-kanya ng cellphone and they have a free access to any videos, to any film, movie. Ito pa ang masaklap. Kahit ano ay pwede nilang panoorin doon. Kaya nga napakahirap. For example, ang pagpo-post ng isang video o isang content na may kasamang mura, may kasama mga masasamang salita, ay pwedeng mapanood ng mga bata. Ang sabi nga, sa mata ng bata, ang maling halimbawa ay nagiging tama. So wala tayong tagabantay sa social media. Walang-wala. Kanina sinabi ko hindi magtatagumpay ang mga teachers na baguhin ang ugali ng mga estudyante at mga bata dahil sa social media. Yes, totoo yun. Ang mga estudyante pumapasok sa school, may kanya-kanya ng mga pag-uugali, may kanya-kanya ng dalang mga ideas. Hindi natin alam kung saan nagmula. Tapos tayong mga teachers inside the classroom, we are trying to insert or we are trying to integrate values in different subjects. So, ginagawa natin lahat. Pero, some of the portion of government, okay, lalong-lalo na yung uh, patungkol sa, sa mga panonood, sa viewing, wala pa tayong tagabantay na established sa mga contents na naipopost sa Ito pa ang isang napakahirap. Madalas, nanggagaling pa sa ibang bansa ang mga pinapanood nila. Di ba? We have our own system. But in terms of software, in terms of uh, social media, kayang-kayang tayong pasukin ng ibang bansa. Napapanood nila yung mga, uh, mga sosyal na mura, di ba? May mga, sir, may, may sosyal palang mura, oo. Mga English na mura. Na akala natin ay mabuti sa pandinig, ano? Lalo na kapag nagmumura yung bata, English, aba sosyal, natutuwa pa yung iba. So in here, I am just trying to suggest something na sana ay magkaroon tayo ng isang uh, department na magbabantay sa mga contents na naipopost dito sa loob ng ating bansa. At syempre, mabantayan din natin yung mga pinapanood nila from other countries. Ngayon, dito na papasok yung role ng magulang or parents. Karamihan sa ating bansa ay hindi naman mayayaman ang pamilya. Busy ang mga magulang sa paghahanap buhay, paghahanap ng makakainin, kaya hindi na nila nababantayan ang kanilang mga anak sa araw-araw kung ano yung mga pinapanood nila. Eh sir, sasabihin ng iba, meron naman pong mga accounts yan eh, pwedeng pan-children. Yun nga, isa ring bagay na pumapalya tayo ay yung, yung account mo, account ng parents or guardians na ipapagamit sa bata. Okay, subok ko na yan. May mga kilala akong estudyante na ang ginagamit nilang accounts or account ay yung sa kanilang mga magulang. Kasi para nga naman madali at hindi na mag-fill up. So yung account na ng magulang ang ginagamit. Minsan yung tita, yung tito, yung kuya na uh, hindi na minor, no? So yun, nagkakaroon tayo ng negligence o kapabayaan dun. Kaya yung mga napapanood ng mga ating mga estudyante ay nakaka-impluwensya sa kanila. Alam naman natin yan na kung ano ang nakikita nila, kung ano ang naririnig nila sa social media, ay ginagaya nila at naiimpluwensyahan ang kanilang pag-iisip. Di ba? May tinatawag tayong law of attraction na kung saan ay kapag lagi mong sinasabi, naririnig, nakikita ang isang bagay, nagiging parte ka ng mga ginagawa nun at nagiging parte ka ng idea na yun. Kaya nga in school, we are trying to let our pupils focused on particular subject with the integration of values para na sa ganun, mabuhay sila na nakaangkla sa values or Filipino values na itinuturo. Ngayon, nakikita ko maraming mga estudyante ang hindi na gumagamit ng po at opo. Hindi na nag-good morning sa teacher. Nasasagi ka na pero hindi sila nagsosorry. So, ang teacher ay halos wala nang silbi sa araw na to. Sa panahon ito, nakakabalita pa tayo sa social media na yung teacher ay uh, nag-aral ay siya ng uh, maraming taon, pinag-aralan niya lahat para lang maging teacher. Tapos, siya ay mababastos lamang ng mga estudyante. Imagine, hindi mangyayari ang isang bagay na, na ganun kung ang mga estudyante ay marunong mag-sorry. Okay, nagkakamali din naman yung mga estudyante, pero yung pagsosorry kasi nakapipigil yan ng paglaki ng problema. For example, nagawan mo ng masama yung teacher mo, hindi maganda yung pagtrato mo sa kanya, pwede ka mag-sorry, ma'am, I am sorry. Hindi po ako karapat dapat maging estudyante nyo, nabastos ko po kayo, patawad po. Patatawarin ng guro. Pero ngayon, hindi na marunong mag-sorry ang karamihan sa mga estudyante. Hindi lahat. Pero sa ating mga subscribers, alam ko, Lahat ng ating mga subscribers ay matitino at okay dahil mahalaga sa kanilang education kaya sila nakasubscribe dito sa ating channel. So yun lang. This is our national problem. And we are crying out that problem para marinig ng ating government at sana magkaroon ng isang uh, department ang ating government na magbabantay sa mga contents na naipopost ng mga vlogger, ng mga content creator dito sa ating bansa. Siguro, mahihirapan tayo kapag sinakop na natin yung mga papasok na, na mga contents from other country. Siguro, next level yon. Pero ang unahin muna natin is yung mga content creator dito sa ating bansa, magkaroon sila ng listahan, kahit napakarami niyan, at bantayan kung ano ang uh, kanilang mga ipinopost. Okay. Di ba meron naman tayong tinatawag na ano, yung kapag nakapagmumura sa mga contents na on the spot, live, pwede namang takpan yan eh. May tunog na tumatakip sa mga mura, yung sa mga balita para di maapernig. Toot! Okay. Hindi ko alam kung ano tawag doon, pero napakahalaga nun. So yun lang i-share ko ngayon. Sana naibahagi ko ang isang napaka-importanteng bagay na ito. Sana marinig ng ating gobyerno. Alright, again and again, this is Maestro Bino. Always remember that every human is a student in this giant classroom called life.
Palagi ka sanang maniwala, tunay ang pag-ibig kong ito.
Maestro Bino Lessons. Maestro Bino Lessons.